Eto na ang pagtatagpo ni Cherry Black. At syempre, Diyos ko naman. Ayun na. Hotdog. Ang pagtatagpo, syempre, ni Cherry Black.
Wow!
Punta ka naman kay Pacboy.
Wow, alis! Ay, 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 ay.
Chuy.
Ang pagtatagpo.
Ang sarap!
Anong, hindi, ikis mo yung bombonan.
Kala ko ikaw lang sasarapan.
Oh, oh, oh,
Huwag mong subukan.
Ikis mo lang.
oh, mantika to.
Is na, bawal maarte dito.
Bawal maate. Amoyin mo, amoyin mo.
Amoy ano?
Ano amoy?
Ay, kampor.
Eh, nilalagay sa ano?
Ayun na.
Oo, yung sa lola ko, yung kulay puti.
Yung Oo.
Yung AP.
Oy, alam mo ba? Teka lang, saan ka napupunta?
Sa Canada, PHWD.
Ano sa Canada ka na?
PHWD.
PHWD ako. Nagmili.
WD.
PHWD.
PHWD.
Kapadalang kita.
Hindi ba DSWD yun?
Oy, si Dolores yan. Cherry Black.
Oo nga.
Cherry Black yan.
Nakita nga kita eh. Galing mo nga sumayaw eh.
Siyempre, ano mga sitsakain.
Oo. Oo.
Kaya nga, kaso lang, pagsasayaw ka ulit sa susunod, medyo baba mo yung palda para
Para wala nang ano.
para di maumay yun na.
Oo. Aray po. Kita mo yan pa ako.
Hoy!
Masarap talaga yan.
Ano ka ba? Mataba lang talaga ako.
Nakita, kumusta ka na? Bakit, bakit kakahiwalay lang natin? Nandito ka na naman sa bahay.
Hoy, <laughs> pakita ko yung convo, ha?
Ano?
Ikaw yung nangungulit. Tutulog ako doon sa wala. So, sabi mo ganyan.
So, ga- so ganun. So, so ayaw mo?
Sabi mo ganyan. ah.
Teka lang. Teka lang.
Please.
So ayaw mo?
Hindi ko sinabing ayoko.
Halika magduyan tayo dito. May excuse saglit.
Lo.
Uy, pag tayo nalaglag pa dyan,
Hindi tayo malalaglag. Saglit lang.
Nakaupo pa ako.
oo nga, nakaupo yung bata eh.
Saglit lang. Umupo ka dito.
Saglit ha.
Hindi ba ba to? Hindi ba ito bibigay?
Hindi yan, umupo ka. Dalawa tayo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Teka lang. Ayusin mo nga.
Oo!
Ayusin mo. Itaas mo kasi yung paa mo.
Ay, oo, nakataas.
Itaas mo.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Itaas mo! Itaas mo! Itaas mo kasi!
Kasi, ang harap ko pwede, pwede naman umupo eh.
Sino namilit? Sino namilit? Sino namilit?
Panda!
Sino nam... Uy! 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 Teka lang!
Oo, sige, ano?
Putang ina mo!
Ano?
Bakboy, kunin mo ako.
Sige.
Parang tanga eh. Saglit tanga, masakit.
ano? Ah, kasi ano bang ginagawa mo?
Sino namilit sa atin dalawa?
Ah, sino namilit?
Na ano?
Ano?
Na pumunta.
Ikaw!
Oh, so napilitan ka lang.
Oh. Hindi naman ang pilitan. Actually, dala ko na nga yung pasalubong.
Aray ko.
Actually,
Yes, bilangin mo lang. Actually, dala ko na yung pasalubong mo. Yung galing ng Bacolod. Tapos, dumaan ako ng, talaga sinadya ko yung Antipolo para makabili ng suman.
namiss ko.
Oy! Parang,
Na,
sa pula. Dum, dadalawa na lang to, tatanggalin mo pa eh.
parang tanga naman eh. Ang alin?
Ah, yung ngipin ko sa taas.
Teka lang, yung damit ko nakikita.
Ayusin mo kasi yung, ano, upo. Pwede naman kasi umupo doon.
Ayusin ko lang to.
Huwag mong subukan.
Ayusin mo yung puwitan ba? Ayusin mo.
O, ikaw na lang kaya dyan.
Wag, dalawa tayo. Dito ka, oh. Yan, ayos mo, oh. Yan.
Ay, wala na, ito na talaga yun.
Oo.
Oh.
Yan.
Ah.
Fuckboy. Eh, paano ko itutulak kung hindi ko aanuhin?
Ako na lang magtutulak.
Ah, ganyan lang, oh. Ako'y talaga. Mikey, kuhain mo muna tong ano ko. Ito. Basang-basa ako ng pawis, eh.
Pakis kaya, pakis kaya natin.
Ah.
Pakis kaya natin to.
Ay, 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 ay. Ay, gagawin, gagawin.
ah, apaka ano?
Pakis kaya natin to kay Pacboy bago, bago ako umalis.
Ay! Kiligili, kiligili.
Apaka-brutal mo.
Ay, kiligili, ay, kiligili.
Pakis kaya natin to kay Pacboy bago ako umalis.
Apaka-brutal mo, no?
Bakit? Pacboy, kiss mo to bago ka umalis.
Ah, ganun. Sige. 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 Tignan natin para matikman mo rin. Sige. Sige. Hindi ako makakatayo. Sige. Sige, ano? Ano?
Ano ba? Tapon ko na nga.
Abe!
Ang bawi ah.
Ay, eh, amoy ano eh.
Ba't ganun yung lasa?
Puta.
Lasang pastil.
Ka. Ang amoy ta- kasi yung wipes na yun.
Puta kaya naman yan.
Hindi oh. Bago yun.
Oh, ay ba't, ba't may ta?
Oh. Pinasok sa bunganga mo.
Ah, kahit mag-amoy tayo dito.
えええええええ。
One! Two! Three!
Ay, ko, aray ko kasi may upo ka naman.
Kalbo naman eh.
Ikaw naman eh, napakaharot mo eh. Imbis na, wala na, hindi makatayo. Help, help me. Tang ina, ano yun? Tang ina, halo-halo apa yun ah. Maasim. Putang ina. Galing sa burnek ang putang ina. Apakasalaula.
Wala akong ginanon, tanga. Ginanon ko yung pawis lang yun kasi nag nag-tiktok ako.
Ay, kaya nga. Ba't ganun yung amoy?
Upo mo.
Maghugas ka ng pet doon.
Wala mo, walang amoy. Amoy mo lang.
Ang pastil.
Tignan mo lang, oh. Tignan mo. Hindi, tignan mo lang, oh.
Oh, titignan ko lang, oh.
Oh, Hindi, amoyin mo.
Hindi! Ba't yung, naamoy ko na nga.
Hindi, wala nga.
Ba't hindi ikaw yung umamoy? Ah!
Amoy? Oo, oh, ayo.
Oo, oo, oo.
Wala, kahit amoy mo, Mikey.
Sa akin naman.
Oy!
Sa akin naman, sa akin.
Oh, Mikey, amoy mo.
Hawakan mo yan.
Oy!
Yung sa akin, hawakan mo yan.
Putang ina, may dab na bulok. Alam mo yung lotion na dab? Ayun. Putang ina.
Bulok?
Leslie.
Why? Tagal mang ganit ganitong amoy.
Ang ganda mo, no?
Bakit?
Ang layo sa katotohanan nung naamoy ko.
Hindi mo naman yung inaano eh.
Ito, ito mo.
Huwag na! Tumigil ka na. Tama na ayoko na.
Mga bigyan! Pag...
Ay, ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Pag...
Hug na tayo.
Pag...
Hug na.
Pag...
Hindi, bati na tayo, bati na tayo.
Wala na!
At na tayo.
Wala puto.
Bati na tayo.
Wala na.
Amoy tayo.
Puta ka na. Ayun talaga, yung huli.
Amoy tayo.
Puta tayo ngayon, pinasok sa loob ng... Ah!
Kalbo!
Panda.
Halika, tulungan kita.
May, may kumo.
Halika.
Ay, hindi, hindi.
Tulungan kita.
Dumukot ka, dumukot ka.
Hindi ako tulungan. Halika, tulungan kita. Ah, wala.
Nakita ko dumukot ka. May ikuha mo nga ako ng ano, ng alcohol. May alcohol, dali, alcohol. Kakaiwalay lang namin, namiss ako agad, pinuntahan agad ako.
Ah, grabe, grabe siya, no? Grabe.
Kakauwi lang. <laughs> Kakauwi lang niya ng Bacolod.
Wow! May buga mo ng alcohol yung mami mo.
Mami, ito.
Ah, wala na, kalbo.
Ano? Hindi naman ako.
Punasan mo rin yung sayo. Punasan mo yung sa'yo.
Pasok mo yung akin.
Punasan mo, punasan mo yun. Punasan, punasan mo maigi.
Oh, bakit yung sa'yo?
<laughs> Ayoko na. Hindi na, sorry na.
Ah, di, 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 di. Sige na, sige na.
Oo.
Okay na. Sige na, okay na. Ano? Tira mo, ang ganda nun, no? Tira mo. Oo. Doon ka tumingin. Ay, parang timang tara na.
Oo, patanaw.
Sige, Pacboy, subukan mo.
Oh, ano?
Subukan mo.
Ay, alam biglang may kakampi ka agad.
Oh, ano, oh, ano, oh, ano?
May kakampi ka agad.
Oh, ano, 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 ano?
May kakampi ka agad, lugi.
Ano, wala.
Lugi sa inyo.
Uuwi ka, hindi. Uuwi ka, hindi.
Kailangan. Kailangan talaga natin.
Marunong mag-taekwondo.
Ganyan si Kalbo. Namiss niya agad ako.
Mami, yung kamay mo, ganun ka.
Namiss ako agad. Pawis yung ulo.
Ayan.
Amoy tayo nga yun eh. Amoy ko.
Ha? Ano?
Amoy tae na amoy ko.
Amoy tayo na. Ang alin?
Ayan, amoy Rasma. Search mo sa TikTok, Rasma.
Sino?
Ayan, yung t-shirt.
Rasma, rasma.
Kalbo, namiss mo ako.
Ha?
Namiss mo ako agad.
Siyempre naman. Mga ba? Ikaw ba naman mag-abono eh. Parang dito.
Uy, tara na sa baba. Laro tayo.
Bakit may utang pa ba ako?
Grabe, miss na miss kita.
Yung binayaran mo doon sa hotel, hindi ba ba nabayaran ni Niel? Oo, oh, hindi ba?
At talaga pumunta talaga ako dito para para singilin ka.
Singilin ako. Kala ko nagbayad na si Niel.
Wala pa.
Ay, so yung outing pala natin, ako yung magbabayad.
Siyempre.
Hindi pala yung half?
Anong hap?
Hindi, di pala yung 50-50?
50-50. Ang tayo eh. Nadali na naman. Sige na nga. Mga, tas ganyan, ganyan, titignan kanya ng ganyan. Hindi ba yung 50-50?
Ba tayo 50-50?
O, tama, tama, yung tsura, tama, yung tsura.
Hindi nga.
Oh.
Akala ko nga libre.
Wow, ang galing. Ang galing, ang galing niya.
Akala ko nga libre mo eh.
Sige na, libre ko na yun.
Thank you.
O, di ba? Eh, yung mga ano, yan yung mga, ano, lamang ng mga babae.
Dito ah! Magte-thank you lang ako. Thank you.
Okay na!
Wala. Wala nang amoy. Magte-thank you lang ako. Salamat.
Oo. Uh, nakakatakot yung mga ganyan mo eh. Ano naman, inak?
Wala. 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 Nagte-thank you lang ako. Nakaharap ko sa camera. Oh. Thank you pa.